Sabi ni kumparing Google, itong SM Pampanga na ito, ang pinakamahabang mall sa buong Pilipinas. Sa kaliwa ko, nakikita niyo yung video. Dito ako mag-uumpisang maglakad. Hanggang doon sa Yakimix. Kakain kasi kami doon, kaya lang hindi pa nakabukas. 4 p.m. nandito na kami, kaya lang 5:30 daw magbubukas. Titingnan natin kung ilang minuto. Yung normal lang po na lakad ang gagawin natin. Grabe itong Vikings, oh. Itong mga nakaupo na to, naghihintay sila na matawag ang grupo nila o ang pangalan nila. Mas priority nila siyempre yung mga nagpa-reserve kaysa doon sa mga walk-in lang. Yung mga nakaupo na doon sa loob, siyempre nauna silang nagpa-reserve. Kung sino yung nauna sa reservation, siyempre siya yung mauunang tawagin. Ngayon kung natawag na lahat ng mga nagpa-reserve, mag-uumpisa na sila magpapasok ng mga walk-in. By the way po, hula ko lang po yun ha. Ganun kasi yung nakikita ko ginagawa nila. Kanina pa kasi ako nakatambay dito eh. Saka ganun naman halos sa mga mamahaling restaurant. Naka 48 seconds na pala tayo simula nung nagdadaldal ako dito. Ang goal natin ay kung ilang minuto yung aabutin papunta dun sa Yakimix. So andito tayo ngayon sa SM Pampanga, ang pinakamahabang SM sabi ni Google. Pagdating naman sa pinakamalaking SM dito sa Pilipinas, number 1 dyan ang SM Mega Mall. Whoops, napakunot noo kayo, no? Kala nyo ha? <laughs> Ang pinakamalaki po ay ang SM Mall of Asia o yung MOA. Pangalawa po ang SM North EDSA. At syempre ang pangatlo, SM Mega Mall. Kung manggagaling ka sa Concepcion Tarlac, mga 45 minutes ang aabutin mo bago ka makarating dito. Syempre dadaan ka sa SC pagkatapos nun sa NLEX naman. 182 pesos nga pala ang binayad ko sa toll gate. Papunta pa lang yon. Ganun din ang babayaran mo pagbalik. So 182 plus 182, 364. Diba? Ang galing. Wala pa tayong 2 minutes naglalakad, wala pa tayo sa 1/4. Maganda pala dito. Pag dito ka pumunta sa SM Pampanga at naghahanap ka ng mga kainan, hindi ka na mahihirapan kasi isang hilera lang dito. Kung kayo ay healthy na tao, yan, pwede kayong kumain sa mga ganyan. Kahit na yung mga hindi healthy, no? Kahit na yung may hypertension, may diabetes dyan, pwede sa inyo yung mga fast food na yan. Basta't wag lang madalas. Ang yaman mo naman kung araw-arawin mo yan. Hindi naman hadlang yung sakit nyo para hindi na kayo kumain ng masasarap. Basta't wag nyo lang aabusuhin. Pwede na po sa inyo yung twice a month. Sa mga healthy na tao naman, syempre, hanggat kaya ng bulsa nyo, go! Enjoy! So sa mga may karamdaman, pwede naman kayong kumain yan basta wag lang madalas. Sa mga healthy people naman, unlimited basta't kaya ng bulsa nyo. Ito ang problema dyan. Kahit na healthy kayo, kung lagi namang ganyan ang kinakain nyo, magde-develop kayo ng sakit. Pero sa mga matataas ang creatinine, medyo stricto po ang diet sa mga ganon. Kasi sa bato na yun eh. Sa mga taong diabetic, sa mga taong mataas ang presyon o may hypertension, hindi bawal sa kanila ang karne. Pero sa mga tumataas ang creatinine, medyo stricto ang diet doon, lalo pagdating sa karne. Sa mga sobrang taas na ang creatinine, bawal na yung saging eh. Saka yung mga avocado, kasi matataas sa potassium yung mga yan. Pwedeng magdulot yan ng heart attack doon sa mga taong may problema sa bato. Pero sa mga matataas ang presyon o kaya may diabetes, ini-encourage pa nga na kumain ng mga prutas at gulay na matataas sa potassium. So magkaiba, no? Sa mga matataas ang creatinine, bawal ang maberdeng gulay. Sa mga may diabetes, hindi bawal. Alam niyo po, madali lang makita kung ang tao ay may diabetes. Hindi naman 100%, pero siguro mga 60%.
Ang
Taong may diabetes, pumapayat yan. Matakaw sila sa pagkain, ilang oras lang gutom na naman sila, pero hindi sila tumataba. Ang kaibahan naman nila sa mga may cancer, syempre, yung may cancer, hindi sila masyadong kumakain, wala silang ganang kumain. Yung diabetic na tao, kain ng kain yan, pero hindi tumataba, mas lalong pumapayat. Yung mga diabetic na tao, mabula yung ihi niya. Katulad ng may mga problema sa kidneys nila, mabula din yung ihi niya. Tapos sila, ihi sila ng ihi kapag madaling araw. So hindi sila nakakumpleto ng tulog. Kaya nga sabi ng mga doktor eh, kapag gabi na at matutulog ka na, huwag ka na masyadong iinom ng tubig. Uminom ka na lang ng tubig pagkagising mo kinabukasan. Mas maganda nga warm water. Less than 4 minutes pa lang nandito pa tayo ha. Wala pa tayo sa Yakimix. Pag-usapan naman natin ang tubig. Ang tubig, napaka-importante niya sa buhay ng isang tao. May nagtanong sa akin sa comment section, ilang baso daw ng tubig ang aking iniinom sa isang araw. Ang sagot ko doon, kung ano yung recommended ng mga doktor. Pag pinag-uusapan kasi yung pag-inom ng tubig, depende yan sa trabaho mo eh. Yung standard dyan, 8 to 10 glasses of water daily, di ba? Pag ikaw ay mabigat ang trabaho, syempre maaaring madagdagan pa yan.
Kung ikaw ay nag-gym,
kung ikaw ay nag-exercise, gaya ng jogging, kung nagbo-boxing ka, basketball, sigurado hindi lang 8 to 10 glasses of water ang pwede sa'yo. Maaaring mas madagdagan pa yun. Kung ikaw ay pakaang-kaang lang sa bahay o pakuya-kuya-kuy ka lang, nagpapalaki ka ng singit mo, ibig ko sabihin, wala ka masyadong ginagawa sa buhay. Pwede na yung 7 or 8 glasses a day. Basta alam nyo na yun. Alam nyo naman sa sarili nyo kung ilan yung kailangan nyo, di ba? Kayo na yung magtansya. Ang pinapaliwanag lang natin, iba-iba tayo ng pangangailangan sa tubig. Depende yan sa trabaho mo. O depende kung gaano kagaan o gaano kabigat. Ang mura lang po ng tubig, pero yung iba nating mga kababayan, tamad uminom ng tubig. Habang healthy po kayo, uminom na po kayo ng tubig, sapat na tubig. Pasalamat po kayo, o pasalamat po tayo dahil hindi po bawal sa atin ang tubig. Alam niyo po ba na hindi po lahat ng tao pwedeng uminom ng maraming tubig? Yung pong may sakit sa bato at saka yung may sakit sa puso, limitado po ang kailangan nilang inumin na tubig sa isang araw. Kuya Roniel, parang nagkakamali ka ata. Yung may sakit sa bato, limitado ang pag-inom ng tubig. Tama po yun, hindi po tayo nagkakamali. Kapag tayo ay healthy, ini-encourage tayo ng mga doktor na uminom ng sapat na tubig para maiwasan natin yung mga sakit, especially yung sakit sa bato. Pero once na may sakit ka na sa bato at malala na ito, bawal ka na po sa maraming limitado na po yung kailangan mong inumin na tubig. Bakit po? Kasi po baka malunod ka. Pwede kang mamatay. Malulunod ka dahil mapupuno ng tubig ang iyong baga dahil may sakit ka sa bato. Pag may sakit ka na sa bato, baka hindi ka na makaihi nun eh. Yung iniinom mong tubig, hindi yun ilalabas ng iyong kidneys. Kasi nga sira na nga yung bato mo eh. Nung malusog ka, ayaw mong uminom ng tubig. Nung may sakit ka na sa bato, gusto mong uminom ng tubig, pero hindi na pwede. Sorry na lang. Pwede ka namang uminom kaya lang limitado. Kailangan nakatakal pa. Tigas kasi ng ulo natin eh. Nung malusog pa yung bato nyo, puro soft drinks naman yung iniinom nyo. Mahilig kayo dun sa tinitimplahan na juice. Mahilig kayo sa mga energy drinks. Sabi na nga ng doktor, tubig lang eh. Parang ano lang yan eh. Yung mga taong sinabihan ng mga doktor na maglakad po tayo araw-araw kahit 30 minutes, 1 hour kung kaya nyo, para po makaiwas tayo sa stroke. Eh, ang titigas ng ulo. Ngayon nung na-stroke, dun sila nagsusumikap maglakad. Eh hindi na makalakad kasi manhid na yung kalahati ng katawan. Yung isang paa hinihila na lang niya. Kawawa naman, pero minsan kasalanan din natin eh.
Huwag po tayong manigarilyo, baka po magkaroon po tayo ng kanser sa baga. Narinig nung kanang tenga, lumabas dun sa kaliwa. Nung nagkasakit ng kanser o kaya emphysema, tinigil yung paninigarilyo.
Ma.
Kung kailan hindi na siya makahinga o nanlilimos na lang siya ng hangin, doon pa lang niya tinigil. Eh, ando na yung sakit eh. Ilang minuto na ba tayo naglalakad? 6 minutes and 31 seconds na pala.
Pala.
Nauubusan na ako ng sasabihin. Wala pa tayo sa yakimix.
Sabihin.
Sinadya ko po talaga na habang naglalakad ako, eh nagdadadaldal ako dito ng mga tungkol sa mga kalusugan. Yan kasing kalusugan, hindi mo malalaman ang kahalagahan yan hanggat hindi ka nagkakasakit.
Na yan.
Marami ang nag-i-invest ng mga ari-arian, bahay, lupa, sasakyan, mga alahas, kondo. <laughs> Natawa lang ako kasi may kakilala ako nag-invest ng kondo hanggang ngayon. Imbis na papasok ang pera, palabas ang pera, wala pang umuupa, pero nagbabayad na siya ng amilyar. So yung ininvest niya, imbis na pinagkakakitaan niya, pinagkakagastusan niya, liabilities siya, invest na assets. So ang ibig ko sabihin dito, back to topic tayo. Ang dami-dami mong ininvest, pero nakalimutan mo na ang pinakamahalagang investment ay yung kalusugan. Kahit na gaano pa karami ang iyong mga investment dyan, mga brad, mga kapatid, pag ikaw biglang nagkasakit, ubos yan. Lalo na kapag yung sakit mo, yung hindi nagagamot, kagaya ng cancer, o kaya may sakit ka sa bato, kailangan mong i-dialysis. Maubos ang pera mo dyan.
Maubos.
Hindi man maubos, sigurado mababawasan yan.
Pero pag may sakit
Sakit ka, hindi ka productive. Lahat ng pera palabas, hindi papasok. Nung nasa pharmacy pa ako, itago na lang natin sa pangalang Mercury Drug, yung best friend nitong SM na to. Ang dami-dami kong nasiserve o na-encounter ng mga customer na monthly namimili.
na
Ang gastos nila mga 15,000, 18,000, Ang dami, ang dami nilang gamot na iniinom.
8 iba-iba eh.
Tapos may customer pa nagsabi sa akin, alam mo Pogi, dati ang yaman ko, pero ngayon ang dami-dami kong iniinom na gamot saka mga maintenance medicine. Pag kasi sinabing maintenance, i-maintain lang niya yung BP mo. Kung mataas yung BP mo, i-maintain niya sa normal. Kung mataas ang sugar niya, i-maintain lang niya sa normal level. Ngayon, pag hindi ka uminom ng maintenance, tataas uli yung presyon mo o kaya tataas uli yung sugar mo.
Well,
So maintenance, hindi yan gamot. Kasi pag sinabi mong gamot, eh, pag ininom mo yan, magagamot ka. Mawawala yung sakit mo. Ganun yun. Yun yung gamot. Parang halimbawa sa ubo, uminom ka ng gamot sa ubo, mawawala yung ubo mo. Eh, pagdating sa maintenance, halimbawa sa sugar, pag hindi ka uminom nun, biglang tataas yung blood sugar mo, pwede ka ma-stroke. O akala nyo kasi yung mga na-stroke lang, yung mga matataas ang presyon. So, balik tayo doon sa kinukwento kong customer.
eh.
Sabi niya, dahil sa mga iniinom ko na yan, naubos na yung pera ko. Mas gusto ko pa yung hindi nila ako mayaman, pero wala akong sakit, sabi niya. Eh, ako naman, pangiti-ngiti lang ako. Hindi ko naman naintindihan yung sinasabi niya eh. Hindi ko na-appreciate. Sabi ko sa isip ko, sarap kayong maging mayaman.
Sabi ko,
Kahit na may sakit ako, basta mayaman ako, kaya kong ipagamot yung sarili ko, sabi ko. Ngayon, na-realize ko na yung pinopoint niya na kahit hindi ka mayaman, basta't wala kang sakit.
na
Kasi iba pala yung nararamdaman ng mga may sakit. Ang sa akin naman, kung kaya mo naman na maging mayaman, both, Healthy ka sa kamayaman, mas maganda, di ba? Pero kung ako yung papipiliin talaga, kung isa lang, syempre iba pa rin yung malusog ka. Kapag malusog ka, pwede kang yumaman eh. Pwede kang magsumikap dahil malusog ka. So guys, hanggang dito na lang. At malapit na yata tayo sa Yakimix. Andun na banda ron eh. Guys, kung gusto nyo mag-subscribe sa akin, subscribe na po kayo. Kung ayaw nyo naman po, konsensya nyo na po yan. Ang dami-dami kong sinabi dito. Hindi naman kayo magsusubscribe. Sana makatulog kayo ng mahimbing. O, asa na ba yung Yakimix? Andun pa yata, ano? Sarado pa yata ah. Alas 3 kasi kami nakarating dito, eh gutom na gutom na kami. Nalaman namin 5:30 pa lang pala magbubukas. Grabe. Ayun na. Nakikita ko na yung tagumpay. So yan po yung Yakimix SM Pampanga branch. Inabot tayo ng more than 10 minutes sa paglalakad. So guys, maraming salamat po ha. At God bless you po.